Shoutout kay ate na nakita kong kumakain mag-isa. Cheer up. I know, life is hard but at least nakakakain ka. Everything will be alright, ate. Sana huwag kang sumuko sa buhay. Gusto ko sanang tabihan ka para may kasama kang kumain. Pero sobrang nahihiya ako. Gusto kong itanong yung pangalan mo. But sobrang nahihiya talaga ako. Sobrang visible ng mga lungkot sa mata ni ate. Kaya sana ate okay ka lang. Kung makita mo man tong video na to, sana huwag ka magalit. <laughs>
Guy. Motivational nga eh. Ayaw mo?
Hintay kita doon. Doon ka galing, di ba?
Ha?
Ba't nandito ka? Tingin ako ng tingin doon kasi sabi mo magsi-CR ka lang.
Ala. Oo nga, eh. Doon ko gusto maghintay eh. Akin na yung kanin ko.
Ano, kumain ka na. Ba't galing ka ron? Eh, dito yung CR. Ayun, oh, dun, oh.
Ha?
Doon yung CR.
Hindi, sinukat ko lang yung height ko kay Kobe Paras. Ayun, no. Tinesting ko lang kung aabot siya sa akin.
Ay, wow. Sino ka dyan? <laughs> Sino ka naman dyan, te?
<laughs> Hindi, nag-motivational content ako. Ayun.
May sabaw, ate.
Tepe nga may sabaw.
Ate, gravy, te. Ano, gravy dito? Ah, yung ano, yung
Yung pride lang yata.
gravy, oh.
Ah. Gravy.
Flavor niyan. Sweet.
Sweet na yun. Motivational ano ko eh. Content eh.
Binawasan ko ng ano yan. Chicken Chicken skin lang eh.
Ay, binawasan pa oh.
Pengi lang.
Akin na lang yung balat nun.
Eh, meron ano. Ako to eh. Tagal-tagal pa eh. Perfect.
Wow.
Ay, sarap.
Soba ng sarap yan, te ah.
Pala, te.
Ate, pahingi din ako, ate. Tusok-tusok mo lang yan dyan.
Thank you.
Oh, mekes-mekes mo lang yung ganyan, no? Mekes-mekes.
Tapos si ate.
<laughs> Yung spaghetti, mekes-mekes mo lang.
Thank you, ate.
Soba-soba na yan.
Wala, naubos na yung kanin ko.
Soba ng takaw yan, ah.
Uy!
<laughs> Ah. <laughs> Sarap-sarap kasi yung choktago eh.
Size lang yun.
Manok-manok nila eh. Soba-soba ng sarap. Tawa sa ate, sabi niya, mekes-mekes mo lang ganyan eh. Mekes-mekes.
May spaghetti ah.
Okay. Ang galing, may gravy pala to.
May kamukha ka.
Saan?
Ayun. Kamukha mo.
<laughs>
<laughs> Ayun o, yung kamukha mo. Ayun. Katabi ni Sir Mike Enriquez. Uy, grabe. Uy, grabe. <laughs>